RMN Network News.
Samantala, gasoline boy sa Masbate City patay ng pagbabarilin. Dalawa sa tatlong mga suspek arestado sa manhunt operation. Kasama mo mula sa RMN Legazpi si Radyoman Leo Barcellano.
RMN Live Report.
Matapos matanggap ng Provincial Command ang umano'y isang gasoline boy ang pinagbabaril sa Barangay Tugbo, Lungsod ng Masbate, inatasan nito na magsagawa ng manhunt operation at maglagay ng iba't ibang uring checkpoint sa lahat ng mga lagusan, papasok at palabas. Sa manhunt operation, nakilala ang isang pumaslang kay alias Jun, 23 anyos na gasoline station, ang tatlong mga suspect matapos ito rito ng siyang saksi sa pamamaril. Si alias Joy at itong si alias John at Chino. Dalawa kaagad ang naaresto matapos itong maabangan sa checkpoint gamit ang motorsiklong gamit sa pamamaril. Samantala, pinaghanap ngayon si Chino na siyang may-ari ng kalibre 45 ginamit sa pamamaril sa biktima. Sa unang anggulo ng PNP, silos ang pinagmulan ng mga suspect na pawang lahat ng mga estudyante sa Masbate College. Patuloy ngayon ay naharap ang Chino para mapanagot sa kanyang ginawang krimen. Kasama mo sa RMN Legazpi by Province, Bicol Region, Radyo Leo Barcellano, TatakRMN.
RMN Network News.